Pre, tapat ang aking upuan, doon pa nagtuka. Hindi, umaga-umaga ako eh.
<laughs> Swerte yan, swerte.
Swerte, oh. Sana nga.
Ah, swerte yan. Ah.
Sana yung swerte yung pusa.
Magandang morning.
Morning po, morning.
Morning. Yan po ang aming matikas dito. Dilaw na dilaw ang kanyang jeep. Dilaw na dilaw. Matikas. Yan ang matikas namin dito sa aming samahan. Ito, aso. Oh, nilalaro ako ng tuta. Parang ako'y kilala ah. Hop. Yan. Paalis na. Pabiyahe na si sir. Sir! Galingan mo, sir. Walang pasok. Bigote. Shout out kay Baki. Baki, shout out.
Hindi, meron talaga nakalagay dito. Sana eh.
Oo.
Pababang ganun.
Wala, hose na lang ilalagay.
Shout out din kay Marvic.
Hose na lang. Hose na lang. Lalagyan, papalitan ko lang yung takip.
Nakakrom pala yung kuwan mo, ano?
Oo.
Oh, from yan.
Room.
Parang kunan lang sa punas, ah.
Wala, mali, ano na.
Ang ganda pa naman yan pagka yan ay napunasan.
Ah, makintab yun.
Bago ito ni.
<laughs> Mari, shout out. Magandang morning. <laughs>
Good morning. Naka-live pala eh.
Hindi pare, kuwan lang. Video pare lang. Hindi naka-live. Wow. Yan ang makina ng bigote.
Wala na naman pasok.
Wala na naman pasok.
Oo nga, wala naman tayong pasahero.
Oh, kahapon, round 4 lang ako. Uwi.
Round 4.
Oo.
Wala bang pasok ngayon?
Wala. Wala.
Boss Rico, shout out. Ang driver mo, naglilinis na naman. Umagang kay ganda. Rody. Rody, umagang kay ganda. Boss Rico, ganyan ang kwan mo. Driver, suplado talaga eh. Lalo na pag naging kuwan yan, kamukha ni Richard Gomez. Lalo na suplado yan. Huh? Oh.
Sumasakit ang ulo sa mga
Saan? Saan ka sumasakit ang ulo?
driver namin.
Bakit na naman?
Walang kita kahapon.
Oh, sino bang mayroon?
200, ay 500.
Ay, walang 500.
Hinati.
Ayaw? 500?
Ba? Kulang pambili maintenance yun.
Ako, 190 lang ako kahapon. Oh.
Ano
Ayun ang malaki. 190, 500.
ba ginagawa yung biyahe?
Tinan mo ngayon, nagyayabang ka na nung makarinig mo ang aking kita. Kanina, parang naiinis ka.
Yun, ayos ko mga sandalan yan, gabi na ako umuwi.
Gabi ka na umuwi.
Inayos ko yung mga sandalan ng upuan eh, ng mga pasahero. Visit na nakahiga yung sandalan na yun eh.
Nagreklamo ka.
Hindi.
Yun. Kala ko nagreklamo ka eh.
Alam mo isang tao dyan, pagkapahinga, painom-inom lang.
<laughs>
Pa-live-live pa ng cellphone, akala hindi makalaman.
Kumakanta pa.
Kumakanta pa.
Well.
Kala mo naman eh, singer.
<laughs> Parang tinitira mo yung isa.
Agagang gumaray kahapon,
Naglilinis din ng jeep andun. Pupuntahan ko.
hindi nugasan yung jeep.
Anong oras bumarahe? Oh, parang nauna pa nga sa akin yun eh.
Wala
Mga Rampor yun.
pang ang alas 11.
Kaya lang maaga siyang naka-round 4. Nakita ko na doon sa munisipyo ko kakain ng kuwan, Paris.
Pagka nasa isang beses, yan ganun, minsan may magandang takbo, minsan ano,
Ay, apat na beses na sila. Ano gagawin?
laki-laki ng makina, hindi pang digma sa mga,
<laughs> Di lalo ka nang walang nakuha.
aba ko, didigma ko to, nako, wala akong wala.
<laughs> Oh, kaya pala, didigma, kaya pala. Inaabot ng kasunod. <laughs> Dinidigma sa gapang, ganon. Wala, stick na yan na bo. Sobra naman yung iyong kuwan, no?
Alin?
So, akin na lang to.
Ba hindi! Binili ko yan!
<laughs> Ano?
Ba?
Oh, binili mo to?
Oo.
Parang ito yung ginawa lang ng kasama mo dun sa garahe, ah.
Nako. May binibili niya sa Pililla.
Baka ito ang binili.
Sa Pililla. Akin din yan. Binili ko rin yan.
Ah, sobra-sobra naman yan. Pamigay mo na yung isa.
Aba.
Pamigay mo na sa mahirap.
Eh. Nalaman na may bigas eh. Gumarahin eh.
<laughs>
Hintayin nila akong di bumiyahe isang buwan. Ako.
Nalamang may bigas. Talaga napakabait naman ng amo mo ba?
Wala silang ayuda.
Laging mayroong bigas. Para yatang gusto ko na mag-apply doon. Gusto ito pula.
Alin?
Mahaba.
Ito man jeep na to, hindi pwedeng hawakan ng iba.
<laughs>
Nasisira. Kaya, mga ilang araw di bumiyahe ito, nagtatampo ito.
Ay, inayos mo na, di ba? Ay, ako'y masipag bumiyahe.
Ah.
Masipag akong bumiyahe. Hindi magtatampo ito.
Hindi, ay ito na bang may ano ko eh.
May.
Karelyebo eh.
Ah, ganun.
Maselan itong jeep na ito eh.
Oh, ang dami mo nakasuksok dyan.
Lagi sa
Anong gagawin mo dyan? Parang napapalitan ng pera yan, ah.
paringas ng ito, ng kalan namin. Lahat ng ano, sabi nga, lahat ng basura, lahat ng pera nasa basura.
Ah, ganun?
Oo.
Parang hindi totoo yun, ah.
Ba, magkano ba pinibili ka papel? Sige nga.
Na?
Ang paringas. Aba. Ano, nung pahinga, di mo lang tinignan ng jeep.
Oh.
Pala yung kanta eh. Inom.
Kala ko hindi nag-iinom.
<laughs> Ikaw talaga, Rudy. Sige na, babay na. Agang-aga, naghihimuto ka.
Ay, sira, Jeep, sira!
<laughs> Ang ganda, oh.
Check, check eh.
Oh, ang ganda ng loob niya, no?
Yan, dami mo sundalo niya,
Bakit? Bakit wala? Akala ko may sound na to.
Ayoko yung kabit.
Ay, kabit, bakit?
Ayoko.
Ayaw mo? We, nagtatampo ka lang kasi sikunan yung mapupunta sa'yo.
Diyan.
<laughs>
Second hand, ha. Ano yan, coach?
Oh, joke lang. Sige, bye-bye. Mamasyal ako dito. <clears throat> Pare, talagang linis ah. Yan talaga. <laughs> Yan talaga ang aming trabaho sa umaga. Maglinis. Maglinis ng jeep sa umaga. Yan ang aking kakatapos ko lang. Boss Ipi, shout out. Tapos na, nilinisan ko na. Hindi ko lang na-videohan. Hoy. Ito, isa. Ito yung kasama ng pula. Pulang jeep, yan. Isa may-ari niyan. Ayan, naglilinis din. Oh, may sinasabi si Rudy sa'yo. Ha? May sinasabi sa'yo si Rudy. Ha? Sipag mo raw. Ayan, oh. Oh. Malinis naman ang jeep niyan eh. Oh. Kaganda. Wala ba tayong sound dyan? Mary Jane. Wala ba tayong Mary Jane dyan? <laughs> Uy. Sound. Ang ganda naman ng itsura eh, oh. Yung bahay pipi shout nyo. Nako. Ah, lastik oh. Oh, napakaganda ng jeep na yan. Tapos, pipi shout nyo lang. Hindi dapat. Ikaganda eh, oh. Dapat pagandahin na lang ang mga jeep. Hindi na dapat palitan. <clears throat> Kulturang Pilipino yan eh. Ah, di ba nga?
Baka kayong pisutin ko.
<laughs> Dapat pagagandahin na lang, oh.
Nagawa naman ng paraan yung usok eh. Ne? Pwede namang mawala yun pag inayos lang eh. Hindi yung pipiss out ninyo, gagawin yung minibus. Tama ba yun?
Maiyaw.
Mali. <laughs> Oh. Ano man, oh. Pakasipag. Basa inyo. Nabasagan ninyo.
Ha?
<laughs> Ayo, may pigaan pala siya. May piga kalayo. Inyo, bit-biti naman. At nang hindi kayo, yan, isus. Hoy, lumayo nga. Kaya sa kabila. Ayan. Ayan. Ano oras kayo gumarahe kahapon?
Rampur lang ako.
Rampur lang din ako. 190 kita ko. Aray, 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 aray. <laughs> Tamis!
Gano'n kita makapon?
190. Kinuha ko yung 50, sa amo ko yung 140. Oh, saan makakabot yung 50?
Wala.
Pambili lang na, sabi ko ba, pambili man lang ng kuwan, ng mantika.
Kaasin.
Aasin. May pamprito na. Ay, buhay. Hirap ng biyaya ba? Puro sa diesel lang napunta. Nilang ko yung pera ko kahapon. Tapos nagkrudo ako, naku, yun na lang natira. Ay siya, sabi ko sa amo ko eh. Ayun eh, 140, akin ito 50. Wala eh. Kahit paano may pambili ng mantika. Pagkagaganda pagka nalilinisan ano. Hindi nyo in-spray na lang doon sa kanyo tinira niyang pangkuan. Pantuyo. Sa halagang 10 piso, idali yan. Magandang morning. Ang ganda ng buckles mo ah.
Good morning.
Red Horse.
Oh, nagkasarapan ba?
Oo.
Wala, hindi ako nakapunta eh. Napilit ako ni El Verde. May kasabay ng asawa mo ng birthday yung apo ko eh. Anak ni Ola, yung ginanap kay Kalain.
Islo, bisnar na, no?
Layo pa ng oras. Alas 8 pa. Alas 8. Ayan, kay Doc Bernadette. Sa palengke ng Halahala nakakuha niyan. Palengke ng Halahala. Si Doc Bernadette. Yun ang kanyang clinic. <clears throat> Magandang morning. Kaya na ba kasunod?
Di pa.
Di pa. Ayan, mga buhay ng driver, ayan. Kahit nakaupo sa manobela, nagpupunas. Ayan. Talagang yan na po yata ang mannerism ng mga driver sa umaga. Driver ng jeep.
Siyempre. Para maganda ang pasok.
<laughs> Mannerism na po yan tuwing umaga. Hawak ng basahan, punas-punas. Ayan, ng buhay ng driver ng jeep. Okay, bye-bye. Shout out at sa lahat ng mga nakapanood. Paki-like and share lang po, mga brad, mga lods. Ayan, naalis na siya. Isa, dilaw. Thank you po for watching.